Nandito po ako to bring you good news. Sa kabila po lahat ng nangyayari, ang gusto natin umpisa ng ating araw sa mga magagandang balita. Ito po ang mga nagagawa natin sa OWWA, ang Overseas Workers Welfare Administration, of course with the DMW. And gusto lang namin pong ilahad sa inyo na ito po ang kadalasang binibilin. Nung huli kami nagkita ni Presidente sa Pampanga, yan lang ang binulong niya sa akin. "Arnel, tuloy-tuloy mo lang na pangangalaga sa ating OFW at araw-araw po yan ang ginagawa natin." Doon po sa ilan niyo pong natunghayan ng mga proyekto natin, katulad niyang Migrants Brew that started with the first Migrants Brew coffee shop sa central office. Nung simula yan, parang hindi nila maintindihan bakit kami nagtatayo ng coffee shop. Ito kasi, nagsimula ito sa aming mga trips abroad and nakikita ko yung mga OFWs natin, minsan sinisilip-silip lang kami pagka nagkakape. At amoy na lang ng kape yung kanilang nilalanghap para ba masiyahan. So we started with the first Migrants Brew Coffee Shop and now all over our 17 branches, 17 offices sa kabuuan ng OWWA, meron na po niya. Yan ho ang sumasalubong. So bago pa kayo magdiskusyon ng kanilang mga problema at hinaing, magkakape muna sila. And napakalaki po ng nagawa nito sa kanilang pakiramdam. Kung sinasabi natin mahal natin ang OFW, kadalasan tayong inaalok natin kagad, "Nagkape ka na ba? Kumain ka na ba?" So ito ang bungad tuwing ang OFW ay pumupunta sa opisina. I really hope that you can also visit the old OWWA office dyan sa FB Harrison, corner Buendia. Bagamat luma yung building, pinaganda natin ang pinaganda, para nga maramdaman ng ating mga OFWs that meron silang lugar dito na matatawag nilang kanila. Nakita nyo rin ay meron tayong ayos truck. Kung napansin niyo, yung ayos truck na yan, that is, again, sa pangangalaga naman ng OFWs as instructed by the President, President Bongbong Marcos, na lagyan natin ng komprehensibong pangangalaga. Dahil tuwing merong mga bagyo, lindol, ang mga OFWs natin nag-aalala kung paano nila makukontak yung kanilang pamilya. Ito pong ayos truck na to ay equipped with Wi-Fi. It has a kitchen, shower, generator, lights. Ito ho ang nauunang pumunta sa lugar kung saan merong trahedya. So we can provide them with the Wi-Fi, internet connection so they can get in touch with their OFWs na kamag-anak sa ibang bansa. Nakita nyo rin na yung ating dalawang lounges sa Terminal 1 and Terminal 3, which has been operating 24 hours, and as of now, we've reached a 600,000 na numero ng mga OFWs na napagsilbihan dyan. Ang maganda lang balita, talagang Naubos na yung mga matitinding kanilang hinaing dahil ngayon meron na silang mapupuntahan. At I really hope that you can see their reaction each time they come in dito sa mga lounges na matatawag nilang kanila. Maririnig mo sila, "Punta na muna tayo doon sa lounge natin." Napakasarap ng pakiramdam. At kung gusto niyo ng good news, ito hong emosyon na nararanasan namin araw-araw by serving the OFWs, napakasarap sa pakiramdam. Yun ding Seafarers Hub, for the first time, ang ating mga seafarers nagkaroon ng tambayan. For so many years, kumakanta pa ako sa library way back 86. <laughs> Hindi ko mapigil, sorry ha. <laughs> Nakikita na natin ito mga seafarers nakatambay dyan sa Kalaw. And hindi lang hirap ng init, hindi lang hirap ng gutom, kung hindi naging lugar pa ito kung saan pumupunta yung mga ambulance chasers at kadalasan na napapapirma sila sa mga agreement na ipapanalo daw yung kaso na and ending up wala silang nakukuha. So what did we do? Ang sabi ko lang, lagyan natin sila ng lugar na meron ng abogado, meron pagkain, may kape, naka-aircon, bukas siya 24 oras. So kung meron tayong mga communication na kailangan ipahatid sa kanila, meron din silang lugar. So ang ating unang-unang Seafarers Hub, nandyan sa Mabini Corner TM Kalaw, kung saan sila. And we are very, very happy and very glad and looking forward na after the President has signed the Magna Carta for Seafarers, nakatalaga po rito na magtatayo pa tayo all over the country ng Seafarers Hub. So, yan ang isa rin sa we are very eager to do for our seafarers. And kung napansin nyo, meron tayong ipinakitang OFW Global Center. It is 1,903 square meters of, it's a whole floor, whole floor na center to para sa OFWs. Bubungad dito yung pinakamalaki nating Migrants Brew Coffee. Of course, we're working with the DMW and itong lugar na ito, natulungan tayo ng Department of Foreign Affairs na makuha ang immunity. So that's Philippine territory, itong OFW Global Center. I really hope that pwede ba natin silang maisama lahat doon? So para makita nyo naman dahil ito ang pagkakagawa nito truly world class. Napakagandang lugar. And kung maalala nyo, yung ating mga OFWs, natutulog sila doon sa mga kalye, nakahiga doon. And now, again, caring for OFWs as instructed, meron silang lugar na kung matatawag na kanila. At ang location nito, nasa Admiralty, is the United Center Building at the 18th floor. Ang elevator nito, lima. So, nakakatuwa lang kapag yung mga OFWs pumupunta dyan na hindi makapaniwala na meron na silang lugar na matatawag na kanila. So, ano pa ba yung aking na-miss?
The 1348, several times this has been tested in the Senate and walang palya, lagi may sumasagot. And why are we emphasizing this? Kadalasan po pagka naglalabas tayo ng hotlines, ang sinasabi hindi nila inaasahan yan dahil wala na masasagot. Dito makakaasa sila 24/7, mayroong sumasagot dyan. And also we'd like to emphasize that the problems of OFWs, tuloy-tuloy yan. Hindi naman talaga mai-eliminate yan totally and absolutely. But the great difference now is government answers, government works, and governments act swiftly. As we've demonstrated doon sa sinubmit sa aming Escalona case na from Colombia, kaagad-agad natin ito naiuwi through an air ambulance at nakarating na kaagad siya. Ito yung na-stroke, suffered from massive stroke, is a 48-year-old chef from Colombia. Naiuwi natin kaagad-agad ito via air ambulance. So, in a nutshell, what we're trying to say that we have a government who acts, who responds, and who feels. At kahit ano pa po ang nangyayari, paulit-ulit lamang kaming binibilinan ng ating presidente, PBBM, alagaan mo yung mga OFWs. And that is what we're doing.
Thank you, Admin. We're now opening the floor for questions from MPC. Tuesday Niu, DZBB.
Good morning, Admin. Hindi ko maganda yung mga accomplishments ng OWWA natin so far, pero Itong latest na mga nangyayari sa bansa, sir, lalo na yung banta ng ilang grupo ng OFWs para sa zero remittance.
Good morning.
So far sa inyong mga monitoring sa ating mga OFW, Admin, ano mo yung pinakamalakas na pulso ng mga nakakausap nyo na mga OFW regarding this issue?
Actually, alam nyo, pag kami naman nakakausap, katulad kagabi, kasama ko yung 206 na mga inuwi natin sa trafficking, hindi naman ito nababanggit. At kung sakasakali man, ano, nababanggit nila, sasabihin lang natin kung ano yung sa tingin nyo na <laughs> makakabuti sa inyo, pag-isipan nyo mabuti. But we really do not engage in sa ganitong usapin since hindi naman nila binabanggit. So far, ha, so far. Ay, kagagaling ko rin lang ng Singapore and then flew to Thailand and then kagabi kasama ko sila, na, wala namang nagbabanggit sa amin.
Follow up lang, sir. Mayroon ba kayong initiative on the part of the OFW na magsagawa halimbawa ng parang meeting with the OFWs para bigyan sila ng advice regarding this matter?
Again, hindi siyempre yung OWWA mag-encourage or even open the topic. Ang pagka kasi una nila ako nakikita, parang hindi yan na talaga nila naaalala eh. Kung minsan nga kahit walang problema, pagka maglalakad ako, ang iisipin nila, kailangan may iuwi, kailangan may scholarship. So we have confined our interaction with the OFWs, with the immediate needs nila. Doon pa rin naman ano eh, Tuesday, doon pa rin sila umiikot sa mga pangangailangan nila na kadalasan nilang nilalapit sa amin. So kung merong gusto umuwi, At kadalasan kasi ang topic namin becomes really very light dahil nauuwi ito sa ano eh, sa tawanan eh. Alam niyo naman eh, ilang taon na rin ako dito, kaibigan na ang trato ko diyan sa mga OFWs natin.
Admin, good morning. Admin, kamusta yung mga kababayan natin doon sa Lebanon?
Lebanon.
Lebanon. Ilan pa ba yung mga hindi pa na-re-repatriate?
Okay, ganito no. Ito lang kasi I really hope that you can help us out here. Ang pagre-repatriate, hindi naman yan nangyayari each time lang na meron kayong mababalitaan. It's a daily thing na ginagawa ng OWWA at ng DMW. Laging meron tayong naiuwi pa tatlo-tatlo, pa 20, hindi yan tumitigil. So if there are calls for repatriation, all they need to do is to get in touch with the DMW, OWWA, or the DFA, and immediately, napo-provide natin yan kaagad. Basta ang ano lang ha, doon sila lumapit sa amin. Kasi yung kadalasan, alam mo, sa Facebook sila lumalapit. Eh, pagka sa Facebook, hahanapin pa namin. So, kailangan lang. The 1348 hotline works.
Sir, yung sa air ambulance, magkano yung naging ginugol ng gobyerno doon?
Ito umabot ng mga $47,000. Kaya sa mga ganyang gastusin, hindi na natin iniisip kung malaki. As I mentioned, ano, ang instructions lang sa amin at ang aming pangkaraniwang nararamdaman, it becomes second nature to people from OWWA and DMW and DFA. Pagka may nangailangan, tulungan mo na kaagad. And I really hope that ating kayo rin, pagka tumatawag sa amin, wala naman, di naman kami tumitingin sa oras eh. We will immediately respond.
Sir, sir lang, clarification lang doon sa OWWA Brewed Coffee.
Yes.
Libre, libre yun, ano?
Yes, libre yon. Madalas nga yan, nagugulat sila na wala palang bayad. Kasi nga, nasanay tayo, pagka pinagkape ka, bibigyan ka lang ng cup, di ba? Tsaka yung stirrer na kahoy. Dito hindi. Ang gusto namin maramdaman ng mga OFWs, at kahit na sino, pag pumasok ka doon, premium ang ibibigay sa'yo. Para naman damang-dama mo na hindi ka tinipid. Thank you.
Sige po, admin.
Do you have questions for Admin Ignacio?
I really hope that na makita nyo yung aming bagong bubuksan sa Hong Kong. Ang tagal ko na rin dito, but what I want to share with you is not only the services that we do every day, it's the feeling na tumubo na sa amin yung each time an OFW comes to you and say thank you. Especially the seafarers, whom I discovered ang pinaka-emosyonal. Lalaki ng katawan, sila pa yung nauunang umiiyak. Just to say thank you. Kaya alam niyo yung mga pinag-uusapan sa social media na mainit, pagdating doon sa aming daigdig, hindi naman ganyan ang usapan eh. Kung ano lang yung basic nilang hinihingi at ang marireport ko sa inyo, Yung pag nagresponde tayo, napakaganda ng aming exchange. I really hope that we can translate that into words because yun na ang naging buhay natin with the OFWs. And I'd like to think and I'd like to say that a lot have changed and lalo na sa ating pagresponde at pag-aasikaso rin, hindi lang nung binibigay, kung hindi pag-aasikaso rin nung kanilang nararamdaman.
Yes, sir, good morning. Sir, maghingi lang po kami ng update doon po sa OFWs ID, kung meron na pong update doon.
What about it?
Magre-release po doon.
Oo. Ito rin ha, again, I'd like to emphasize, meron din order sa ating presidente na mag-digitalization na tayo and we have followed that. Kaya kapag ka kayo ay yung ating mga OFWs, kumuha na sila, nag-register sila for the OFWs, OFW IDs, tong e-card. Meron yan available sa Terminal 3, Terminal 1, sa NCR office, at sa mga lounges natin, no? Ito, bibigyan ka na ng digital copy. So, sa cellphone mo pa lang meron ka na. And meron ka pa rin ng card, which takes about 5 minutes. 5 minutes sa, ano yon, matagal na yon, naiinip na yon. And doon din sa mga pinupuntahan naming bansa, like ito, we're going to Hong Kong, right? Dadalhin namin yung machine para yung di mga taga Hong Kong, mabigyan natin ng mga e-cards. And same thing happened when we were in Thailand, in Taiwan. Kung pwede lang namin kayong sinasama. And also in Japan, kasi ano eh, yung saya, yun ang gusto kong maramdaman nyo at ma-experience eh. Which is the prime reason why, kung tinatanong nyo, hindi kami napapagod, hindi kami napapagod.